Shout out to si Andre kay Mayora Naik TV.
Mayora Naik TV YouTube channel. Suportahan natin.
Kalingap dance, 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 dance. Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana.
Ayan ang ating bunso na si Rina. Ayan si Kuya Mil. Ayan si Ate Ria.
Against the light. Ang tangkad. Tangkad niya nga.
Panungkit nga ng papaya yan. Si Rina.
May sapatos na sa akin. Sapatos sa akin. Sapatos na. Oo. May sapatos ka eh.
One, tangkad niya rin.
Ang tangkad nga niya. Panungkit nga ng papaya yan.
Ha? Marami pang
Ay, ka, Ate Ria, oh.
May chocolate
Ay, welcome sa Dait.
Ayan.
Binigay ni Tita Joelyn. At saka marami.
Ayan sa Tiroda.
Marami sa akin.
Marami ba daw yung sa kanya?
Best friend tayo rin.
Ano naman ako?
Galing niya. Very good talaga si Rina. Talagang ano.
Ang magnanay.
Na yan.
Magaling na talaga.
Oo.
Galing na siya.
Ay, bibili tayo niyan din. Ayan, si Kuya Bal, oh, nakain. Mm. Ay, bibili tayo ng papaya. Papaya.
Pinya.
Pinya. Ay, mahulog kayo dyan.
Natin. Mamaya, nahulog ka dyan. Sige, Mayora, para sabihin mo.
Bading siya noon.
Hawakan mo daw ako din. Ganun mo, oh. Hawakan mo.
Oh. Dito tayo, dito.
Ayan. Bigyan.
Ayan.
Bading pa din pala. Nasaan yung isang bading na nag, ano yung
<laughs> Andito sa bundok.
Hello. Eric,
Kuya Rex daw.
Sabi mo, tanongin mo kung bading.
Kumaling ka daw. Bading. Bading.
<laughs> Ang galing ng batang ito.
Bading pa din, ano?
Oo. Ang galing na niya talaga eh.
Yung katabi mo, bading pa din. Walang pagbabago, ano?
Yan yung bading na kalbo.
Ang ganda talaga ng kilay niya.
Oo.
Ay, grabe. Panalo.
Hindi talaga nakakatawa kuya.
Ano ba to?
Siyaw ko na. Darna.
<laughs>
Di ang bato.
Gayahin mo, talo ka. Kabugin mo.
Din, ang bato.
Ito? Wala, kinabog ka. Ikaw nga, ikaw. Huwag kang papatalo.
Ayan o, kay Rina Are.
Ay, na ko ni asin na Rina.
Ayun na, inasin mo.
Thank you, kuya. Sabi mo.
Yung asin, pinya.
Kuya. Mahilig siya sa asin.
Oo.
Ano si Kuya Bal, oh.
Mukha niya ng konti.
Ano?
Kabisado agad ah.
Ngayon lang yun.
Mabili ng ni Reyna.
Ala, kinabutan sa Tagawad.
Tama to. Yan.
Darna.
Yan lang ang sinabi.
Ang galing na memorize eh.
Oo.
Kain po kayo ng pinya dito sa ano, sa norte.
Tabi-tabi po. Ang ganda ng puno, oh.
Oo nga. Buti nga no, hindi maulan.
Hindi maulan at hindi mainit.
Oo nga. Oo. Ito yung panahon na perfect.
Oo.
Sakto lang ang ano.
Saktong-sakto ang
Hindi naman ano ang langit.
oo.
Ah, saan tayo aakyat dyan?
Matamis.
Saan daw tayo aakyat?
Hindi pa, malayo pa daw. Ay, malayo pa.
Ayun. Saan pa?
Ano daw, asin?
Eh, bakit huminto dito?
Kumain ng pinya.
Ay, gano'n.
Ah.
Ah.
Dito mo lang lagyan.
Ang sarap ng pinya, no?
May tubig ba yun dyan pag naulan?
Hmm.
Dito ang lupa pula, ano?
Mahirap man tanggalin sa damit.
Ibang lupa dito, ate. Daga ang daga.
Pula.
Daga talaga.
Hmm?
Daga yung tawag sa lupa dito.
Ha?
Pulang daga.
Pulang daga.
Sa amin din ang lupa din sa amin, daga.
Ayan o. Pula, di ba? Ah, do, daga din. Saan ba sa inyo?
Ilocana ako eh, pero marunong ako magbisaya. Ano ba
Ayan sila nakain na pinya.
Ang yuta sa amin yuta.
Ang gusto na kumain. Ayan sa Australia.
Wow.
Oh, yuta man sa Bisaya.
Ano?
Pero sa Ilocano, daga din sa amin, daga.
Matamis yung ano pinya.